Um, ang tanong ko po, yung mga karatig bansa na atin pong masasabing mga kapatid din, mga Hebrew Shemite din, um, bakit po sila ay uh, hindi po natin kaisa sa paniniwala uh, at kagaya ng iba, kagaya ng Japan, Korea, or even um, India? Ang, ang, ang ano po ay meron na silang mga inilalatag na na uh, tahasang nag nagko-contradict, pinagkukontra nila yung uh, dapat sana'y paniniwala din naman nila ng bilang mga Hebrew Shemite, at bakit uh, uh, talagang uh, tahasang uh, nagkokontra yung kanilang mga sinasabi na mga bagay-bagay at uh, pilit pang uh, pina, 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 tawag dito, pina, pinapalabas nila na um, conflict or contradict, contradict, contradict sa, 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 uh, sa Torah na atin pong pinaniniwalaan. Ano po ang ano po natin dyan, mahal na hari? Ano po ang atin pong um, comment dyan sa mga bagay na yan?
Okay, ang comment ko dyan, wala din namang pinagkaiba sa atin, di ba? Noong hindi pa tayo umere sa YouTube, yung Ophirian Heritage Conservatory, anong pinagkaiba sa kanila?
Yes po.
Di ba, mas malala pa nga tayo eh. Mas malala tayo sa idolatry. Kung ikukumpara mo sa Japan, malala tayo. Sobrang lala natin. Sila doon, kahit papaano, ang China, sumusunod sa New Moon. Tayo. Diba? Kaya lang, gaya ng sinasabi ko noon, aangat at magniningning ang liwanag mula sa Philadelphia Assembly. We will be the salt and the light. Tayo ang magiging lighthouse niyan. Pag tayo'y nagningning na, doon pa lang yan magigising sa liwanag na dala natin. But as of this time, hindi natin dapat i-compare dahil kung tutusin, mas malala pa tayo ang ating bansa kaysa sa kanila. Noong wala pa ang O H C. Yan lang po, mga kapatid.
Okay po. Uh, Malari kasi yung iba, yung ibang mga bansa, gaya ng, uh, gaya particularly ng India, iba yung sinasabi nila, talagang uh, uh, pinapal, pinapalabas nila talagang totally contradict, contradicting doon sa ano sa uh, basi, basis natin na pinaniniwalaan na, na, na Torah, at uh, iba yung kanilang iba yung kanilang paniniwala, samantalang ano rin naman sila, uh, Hebrew Shemite. Uh, pa, pa, paano po yun, mahal na hari?
Gaya ng sinabi ko, malaking pagbabago ang mangyari kapag tayo ay nagningning na. Just wait and see.
Okay, okay.